Yan, what's up mga idol? Nandito po tayo sa Shoes and Bag Repair Shop. Daryl po, dito po sa Jaen Nueva Ecija at San Isidro Nueva Ecija. So meron po tayong i-explain po na may nagpa-repair po kasi ibang sa ibang shop ay nasira po yung sapatos. Ayun po ang nakakalungkot po dito kasi po yung sapatos po ay mahal po siya at saka mahalaga po sa may-ari. Kaya lang po ang nangyari po ay hindi po naging maganda po ang pagkaka-repair. Yan, shout out po pala sa nagsishare, nagsishare repair po dyan sa Cabiao, Nueva Ecija po. Shout out po sa iyo. Ito pong sapatos po to ay galing po ito sa iyo. So sana po maging ano naman po kayo sa lahat po na nagre-repair po ng sapatos. Sana po maging consistent po kayo sa mga nire-repair niyo pong sapatos. Kasi unang-una, hindi po kasi atin yan. Nagdadala po sa atin yung customer para ipa-repair para medyo tumibay po siya. Hindi po siya kailangan masira. Yan po ang nakakalungkot po. Kaya ngayon po ay may nagdala po sa akin na galing po siya ng Cabiao. Ah, bali San Antonio na rin pala, tawid po pala siya doon. So ito po, nandito po yung sapatos. Ang sapatos na po niya ay Jordan. Yan lang po talagang nakakalungkot dito mga idol. Sana po wag niyo na po ito gagawin po sa mga tao na yung alam niyo na po nagpapa-repair para po tumibay, at sana po wag niyo na po sinisira po yung sapatos. So ito po, ipapakita ko po sa inyo. Ito pong sapatos po na to ay galing po ito sa, sa ibang shop. So nagsisi po siya ngayon, dinala po ulit po sa akin. So late. So napanood na raw po ako sa YouTube daw dati, eh kaya lang so um, pumunta po daw daw siya dito, nasa shop ko, kaya lang nagkataon po na sarado pala ako. Kaya na sa ibang shop, sa ibang shop siya napunta. So ito na po. Ito po mga idol, ito po. Oh. Ayun po, may tatak po siya, oh. Jordan po yan, oh. Oh. Ayun po, oh. Oh, di ba? Kung mapapansin niyo po ang tahi po na yan, sobrang malalaki po yan. Ayan, oh. Oh, ayan, oh. Tapos po, ang naging problema po dito ay talagang nasira. Ayan. Tingnan niyo po. Oh. Oh, ayan, oh, i-close up po siya. Ayan, oh. So hindi po siya diretso. Dapat po ang pagkakatahi po nito, dapat po ay ganito. Ayan, oh, papakita ko po sa inyo. Ayan. Dapat po ganyan po ang pagkakatahi po niya. Kung sa akin po siya nung una po nadala po, ay dapat po ay siya, dapat po ganito po ang pagkakatahi po. Ayan, oh. Oh. Kawa, kaya ngayon kawawa naman po yung may-ari na doble po siya ng gastos, naging perwisyo pa. Ayan, oh.
O, di ba? So sana po sa mga nagre-repair po ng sapatos na katulad ko po, sana kahit papaano ay ingatan nyo po ang sapatos po nila, huwag nyo pong sisirain. Yun nga po, um, kaya nga po sila nagpapagawa para tumibay po, hindi po kailangan po sirain. Kaya ito, tulad, tulad po nito, di ba? Ayan o. Isipin nyo po, ang mahal-mahal po, po, ang mahal-mahal po nitong Jordan, nasira lang po siya. Ngayon, kaya ngayon po ay re-restore po natin to. Sisikapin po natin tong i-restore. Yan, shoutout po sa kay sir na nagdala po ulit sa akin dito. Shoutout po sa mga sa Cabiao, Nueva Ecija, nagtat-, nagre-repair po, nagtatahi po ng sapatos. Sana po ayusin niyo naman po ito. Hindi naman po ako sa naninira, hindi po ako sa may sinasabi pong masama, kundi po sana po ayusin niyo na lang po kasi kawawa naman po yung mga nagpapagawa po sa inyo. Ayan po. Oh. Tapos po ang ginamit po ditong karayom ay malalaki. Tingnan niyo po ang diferensya po niya, no? Oh, di ba? Ayan po, oh. Ayan, oh. Tingnan, tingnan niyo po. Ito po yung galing po sa ibang shop. Ito naman po ang tahi po namin. Ayan, oh. Oh, ayan. So, ito po mga ka-shoe repair po, ano. Sana maging ano po tayo kasi kawawa naman po. Ayan, so tara. Samahan niyo ko para i-restore po natin to. Sana makuha ko po yung tamang pagkaka-restore po nito. Ayan. Let's go! So, unang gagawin natin dito mga idol, ito po. Uh, itong pong pinakatahi po na to, itatanggalin po muna natin lahat yan. Pati po yung sa loob po na yan, pagka magtatahi po kayo, kailangan po ay magtatanggal po kayo ng apakan po. Kasi napakapangit po yan pag ito po ay ikinabit nyo po ito, tapos kasama po sa tahi. Ano? Ito po mga idol yan, oh. Yan. So, kailangan po natin tanggalin po muna. So, ayan po, uh, tinatanggal po natin yung pinakang sinulid po na to. Ayan. Tinatanggal po muna natin. Yan. So, advice ko po sa pagtatanggal po ng sinulid, siguraduhin nyo po na huwag po masyado po siya magagasgas. Kaya gunting po ang ginagamit ko po para mas maingatan po siya. Ayan o. Oh. Kapag kayo po magtatahi po ng mga ganito, huwag po kayo gagamit po ng napakalaking karayom kasi nasisira po siya. Ayan o. Oh. Tingnan niyo po mga idol, oh. Nasisira po yung mga butas-butas po na yan, pero sisikapin po natin na maayos po ito. Ngayon po pala, pag ito po pala ay tinahi pala natin, so hindi na natin gagayahin yung napakaliliit po na pagkakatahi po dito kasi yung pagkakatahi po dito ay malalaki po yung karayom. So nasira po kasi siya, yung mga butas-butas po na yan, oh. Kaya imbis na po siya ay masinsin po ang gagawin po natin, hindi po. Medyo liliitan lang po natin dito ng kaunti, ano mga idol. Grabe, kawawa naman yung may-ari nito. Masyadong na problema.
So ito na po mga ka-shoe repair, uh, tinanggal ko na po yung sintas, tapos po yung ito po, ayan oh. So nagkapuputol-putol ko na po siya, kailangan po dahan-dahanin nyo. Tapos po tatanggalin po natin yung mismong mga tahi po niya, ayan oh. Ayan po mga idol. Ayan po oh. Oh. So tatanggalin po natin, grabe ang laki po ng sinulid. Ayan oh. So ayan, so makikita nyo po yan oh. Ang laki po ng mga butas po na yan. Oh. So kailangan po dito maliit po ang karayom ang ginagamit po para po siya ay maganda po siyang tingnan. So susubukan natin itong may recover. So ito na po, natanggal na po natin yung mga tahi po na yan. Ayan oh. So wala na po siyang mga tahi. Ayan. So ang kailangan po natin dito, may part po kasi dito sa puti na to na kailangan po natin ay ah, kailangan po natin itong lagyan po ng kanal. Kung mapapansin nyo po ito kasi medyo matigas po ito. Ayan oh, itong part po na yan. Yan, tapos ito po. Yan. Itong part po na yan ay matigas po yan. Pwede po natin lagyan po ng kanal katulad po nito. Ayan. Ito pong pinakang ano po na yan. Yan, yan po yung paglalagyan po natin ng kanal. Kanalan po natin para mas pulido po yung pagkakagawa. Kaya lang, pag ito naman po ay imported po ito. Ibig sabihin ng imported, ito po ay pagka pinindot nyo po, yun po, ito po ay lumulubog yung sa kuko natin. Yan. Pag ito po ay hindi siya lumubog, yan po pwede po natin kanalan. Kaya dalawang klase po yung sapatos po natin na pwedeng kanalan, pwedeng hindi. Okay? Ito po, kakanalan ko na po natin. Yan. So, dandanin po natin kasi may dati na po kasi siyang pinagtahian. Ayan po. So, kailangan po siya lalagyan po natin ng kanal. Ayan. So, ayusin po natin. Saka sa pagkakanal po, kailangan huwag po kayo masyadong malikot para makuha nyo po yung tamang diskarte. Ayan o. So, ito po, ito ay dinadahan-dahan ko po. Kasi po ito kailangan po natin itong i-restore. Hmm. Ayan. So, ito po palang pagka, ito po palang dating tahi po na to ay galing po ito sa ibang tahi. Ngayon po ako po ay nire-repair ko lang po siya para para mas maging mas maayos, ano. Ito na po oh. So hindi po kasi siya diretso. Kaya nag, ako ay nag-iingat lang. Hmm. Ayan.
So ayan. Ang hirap po talaga pagka nagre-repair, parang bahay po yan. Mas mahirap po yung pag-repair kaysa sa basal. Hmm. So kailangan po natin itong ayusin. Ayan, dahan-dahan lang. So ayan po. So meron na po siyang ano, meron na po siyang kanal. So lilinisin ko muna po siya. So ito po, oh, acetone po yan, oh. Acetone. So ito po yung panlilinis po natin. So kailangan nyo lang po ng basa na ganito. Ayan. Tapos ipupunas nyo lang po dito. Kasi masyado po siyang madumi. Ito po, oh. Mm. Acetone lang po ang panlilinis po natin dyan, ano. Ayan. Ayan, so medyo luminis na po siya. Acetone lang po panlilinis po niyan. Ayan, oh, mapapansin nyo po, napakarumi, oh. Ayan, oh. Oh, masyado po kasi maliwanag. Hmm. Kailangan po mawala po yan. Okay. Ito nga pala, mapapansin nyo, yung Jordan po na yan, ayun, kulay itim po na yan. So sabi ng may-ari, ayaw niya raw na tatawiran daw ng sinulid. Pwede po natin gawin yan kasi dati po kasi nito, tinawiran po ng sinulid. So ito na po yung gagamitin po natin. Ang sinulid po natin gagamitin ay size fifteen. Ayan, size size fifteen po siya. Tapos ang karayom po natin ay hindi masyadong kalakihan po yan, ano. Ayan, so sige, umpisa na natin ito manahi. Grabe, di ko alam kung saan ang kuumpisan yung tahi nito. Oh. Sige. Tahi na natin. Kailangan po pag nagtatahi po kayo, nasa ilalim po kulay itim. Kailangan kulay itim kasi kulay itim po yung loob, ayan oh. Oh, tapos ang yung labas po ay puti naman. Ayan, so umpisa na po natin.
Sa pagtatahi po pala nito, hindi naman masyadong mahigpit, hindi naman po masyadong maluwag, ano? Yan, yung saktong-sakto lang po ang pagkakahigpit po natin. Yan. Para, para po hindi po nasisira po yung pinakang sapatos. So ito po mga ka-shoe repair. Ayan. So nakita natin yung medyo nag-improve naman po ng bahagya. Ayan o. Ayan po oh. Medyo nag-improve naman po siya ng bahagya mga idol. Ayan o. Hmm. Ayan, medyo malabo. Ayan, sobra kasing liwanag. So ayan, so mapapansin nyo po, ito na po yung pinaka-result po niya oh. So malaki rin po ang pagbabago po niya. Kaya lang, um, ang naging problema po, yung dati po niyang pagtatahian, ay kasi ang laki po kasi ng butas. Ito po siya oh. Oh. Sa, sa sobrang laki po kasi ng butas niya, kaya nagka, nag, nag, nagiging problema. Nililihis ko naman po siya, kaya lang yung pinagbutas, yung dating butas niya po kasi, kusa po siyang lumiliko yung sinulid oh. Ayan oh. Kaya sa sobrang dahan-dahan ko naman po siya tusukin. Tapos ilagay po yung sinulid. Ayan, ang laki po ng mga butas po niya oh. Oh. Isipin niyo po yan. So ito po, ayan oh. So ayan, ayan po, nililihis ko po siya. Tsaka dahan-dahan ko lang po siyang tinatahi. Ayan oh. Hmm. Pati yung ano po niya, dahan-dahan rin yung paghahatak. Ayan oh. Mm, ayan po oh. Kailan talaga siya dahan-dahanin lang. Kasi po yung pinakang butas po niya ay kusang sumusunod, kaya nasira po siya. Mm, ayan oh, ayan, sumusunod na naman. Oh, ayan. So laktawan natin ng kaunti. Yan. Ganito po ang pagre-repair po sa dati pong natahi na. Mm, kaya ganito po siya kahirap yung pag pagre-restore po nito ng mga tahi. Oh. Ayan po, kusang lumiliko po siya oh. Kusang lumiliko. Pero ingat pa rin talaga. Hmm. Grabe. Talagang ano.
Ano. Kahit pa paano meron na rin siyang resulta. Yan. Sana po sa mga kapwa ko po nagre-repair po ng sapatos, ingatan nyo po yung mga sapatos, lalo pagka yung sapatos ay medyo mamahalin. Sana ingatan nyo po siya. Hmm. Grabe. Kailangan mo talaga siya ingatan. Hmm, yan. Ito po, lumiliko na naman. Yung minsan po, yung butas po na dati, ay nililihis ko. Kaya lang minsan natataon po na dun, dun po talaga kailangan tusukin. Oh. Katulad po nito, dun po talaga ako tutusok. Oh. Eh, sobrang luwang po niya. Oh. Oh. Hmm. Kaya minsan po, ang hirap po niyang balansehin. Kaya mag-iingat po kayo. Kailangan po magpa-repair po kayo sa mga trusted nyong mga nagsho-shoe repair para di po kayo magsisi. Ano, tingnan niyo po mga idol, oh. Oh. Ang laki. Anong butas. So ito na po, malapit na po tayo hanggang sa may ano na po na yan. Kasi po na-request po ni customer na wag daw tatamaan yung pinakang may bola po na yan. Wag daw po tatamaan. Hmm, di ko alam kung paanong list ko ang gagawin ko nito. Yan. So ang customer po ay gusto po ay hanggang dito lang. Yan. So yan. So ilalak po natin. Hanggang dyan lang yung gusto ng customer. Ayan. So putol po yan. So sabi ko nga po, hindi siya matotaling maayos na mabuti.
Ayan. So, kaya, kahit pa paano po may improvement naman. Ayan, putulin na po natin. Ayan. So, may improvement, may meron naman po siya improvement. So, ito na po mga idol po yung kailan po na natin ni-repair. Ito po siya oh. Ayan oh, tingnan nyo po. Kung ano po niyan itsura, ayan oh. Kitang-kita naman po, di ba? So, ayan, paikutan ko. Original pa naman tong Jordan oh. Ayan oh. So, hindi talaga siya ano, hindi talaga siya matino. Tapos yan po, lumihis po siya oh. Tapos ang laki po ng pagkakakara, ano po nito oh. Laki po ng sinulid. Tapos ang laki po ng karayom. So ito naman po ay nagawan po natin to ng paraan. Ito naman po ang result po natin dito. Ayan oh. So ginawa lang po natin sir ng paraan po ito. Kailangan nahirapan nga po ako. Ayan. Pati po ito. Ayan oh. So medyo nahirapan po ako dahil nga po yung dating pinagtahian niya po ay yun ang iniwasan ko nga. Ayan, ito naman po yung ano, ito na po yung medyo na remedyohan ko na, na, natin. Kaysa po dito, yung sa dati po niya oh. Tingnan niyo pang pagkakaiba po mga idol oh. O, di ba? Oh, ayan. Yung nasa baba po na yan, yan na po yung inayos po natin, pero hindi siya one hundred percent, siguro mga seventy percent lang po ito na ayos natin. Ayan oh. Katulad po nito, oh, laki po ng mga karayom. Ito po, oh, ito pong nasa baba po na yan oh. O, ayan oh, oh. Grabe yung damage. Oh. Oh, tingnan, tingnan nyo po. Grabe po talaga ang damage po niya. Hindi talaga siya naingatan. Ayan oh. Ayan oh. O, di ba? So ayan po. So hanggang dito lang po tayo, ano, uh, hanggang ganito lang po yung nakayanan po natin sa pagre-repair. Ayan oh. O, ayan. Hanggang dyan lang po yung kinayanan po natin. Ayan po oh. Yan, so ito po yung dati po niya oh. Ayan po oh. Ayan. So maraming maraming salamat po mga idol uh, sa pag sa panonood po sa aking video. Ayan po, sana po suportahan po natin ang aking pagre-repair po, sa tamang pagre-repair po sana. Ayan, shout out po sa mga nagre na kapwa ko nagre-repair po ng sapatos. Sana ayusin po natin para hindi naman po nakakahiya. Yung katulad po nito, medyo nahirapan po ako kasi dati marami na po siyang tusok. Sa iba po kasi nagsishoe repair, hindi na po ito tatanggapin. Pero ako po, sinikap ko po siya na kung ano po pwede ko po magawa. Ayan. So, nagawa ko, hindi, hindi ko po siya nagawa po ng one hundred percent, mga seventy percent lang po ito nagawa ko. Kung mga may mga problema nga po ito, ano mga idol. Ayan, so, ayan po, um, Sa mga ibang video ko po, yan, abang-abang nyo na lang po. Ayan, so maraming maraming salamat po. Ayan po, paki-subscribe naman po ako sa aking channel po. Ayan, and tapos link nyo po yung bell po natin para po updated po kayo sa mga video ko po sa lahat. Ayan, so maraming maraming salamat po. Ayan, goodbye! Ayan, so nandito na nga yung may-ari ng sapatos. So ito, nakita na ni sir, ito na po yung sapatos. Di ako masyado nasiyan, iwan ko kay sir. Ayan, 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 yan po. Uh, shout out po kay sir. Yan, so yan po siya. So ayaw niya po magpakita po sa video. So ito na po yung pinakaresulta. Wala, tayo, wala tayong magagawa kundi ito na lang. Okay? Yan, salamat!